Bagsak presyo ng mga aircon as low as six thousand nine hundred ninety-nine pesos, makaka-jackpot ka na. Isang malaking warehouse nga to na punong-puno ng mga nakasale na appliances. Pwede ditong walk-in, pwede ding umorder online. At nandito na nga tayo ngayon sa Distributors Appliance Warehouse. Dito yan sa kanilang Pasig City branch. Up to sixty percent off nga ang mga appliances nila dito tulad na lang nitong ref, chest freezer, chiller, cooking range. Pero ang sinadya talaga natin dito yung mga nakasale nilang aircon as low as six thousand nine hundred ninety-nine pesos, makaka-jackpot ka na. Kaya nga dinudumog sila ng mga tao, lalo na ngayon naka-summer sale sila, mura na, mas pinamura pa. Available na nga dito ang split type, window type, iba't ibang horsepower, may inverter, non-inverter, test to sawa na rin dito. Pero isa talaga to sa pinakakailangan namin, itong four in one na water dispenser. May hot, cold, may room temp, may